May kakilala po ba kayong ganitong klase ng tao na hindi maganda ang pag-uugali? Well, without further ado, umpisa na po natin. Magbibigay ako po sa inyo ng mga ugali ng isang tao na hindi maganda. Number one, yung isinisisi ang lahat sa iba at siya ay walang kasalanan. Halimbawa, may mag-asawa, ano po, ang asawang lalaki ay nagkwento sa kanyang misis na may appointment siya kinabukasan ng alas otso ng umaga at kinaumagahan ay hindi ito nagising. Sasabihin niya sa kanyang asawa, hindi ba kinuwento ko sa iyo kagabi na may appointment ako ng alas otso ng umaga, bakit hindi mo ako ginising? O hindi po ba? Ang ganda ng ugali. At meron pang isa dyan na pumunta sa isang birthday party. Naku po, naiwanan ang regalo sa bahay. Bakit naiwanan? Eh nakalimutan. Pero hindi niya kasalanan. Kasalanan nung kanyang kasama dun sa bahay. Bakit hindi pinaalala sa kanya yung regalo na kailangan dalhin? Ah, responsibilidad po pala ito nung kasamahan mo, hindi ikaw. Di po ba? Sinisisi ang iba. Wala siyang kasalanan. Lahat kasalanan ng iba. Pwera lang siya. Ayun, may mga ganyan tayong mga kakilalang tao. Kayo, may kakilala po ba? Hmm. Ito pa, unfair ang buhay. Oh, nagputi siya, puting-puti. Eh, umulan. Lalabas siya, umulan. Yun na, nagreklamo na. Unfair ang buhay. Bakit ganon? Alam nyo, mga kaibigan, lahat naman po tayo ng mga tao, may mga pinagdadaanan tayo ng mga hindi maganda na nangyayari sa ating sarili na hindi natin kontrolado. Hindi po na, natin dapat isinisisi sa weather o sa ulan, di ho ba? Na kayo'y nagputi. Bakit? Bakit mo kailangan isisi sa ulan na nagputi ka? Ganito pa yung magbibigay ako ng dalawang halimbawa. Ano po? Meron dalawang tao na nauulanan. May isa dyan na nauulanan na tila baga uh, complain ng complain dun sa pag-ulan at nabubugnot, naiinis sa ulan. O, di po ba? Yun ay pessimistic yun eh. Yung isa naman, ini-enjoy niya lang yung ulan. Na tila baga eh, nagsha-shower siya dun sa ulan at natutuwa siya. O, di po ba? Dalawang tao pero magkaibang perspective nila. O, saan po ba kayo dyan? Kayo po ba yung bugnutin pag umuulan na para bagang galit na galit kayo dahil umulan? O kayo yung masaya na nababasa kayo ng ulan at nararamdaman nyo ang mga patak ng ulan sa inyong mukha? O, ito pa ang hindi magali, hindi magandang asal o ugali ng isang tao.
Yung inaasahan niya yung iba. Pumunta sa restaurant o sa isang fast food, ano po, nagkayayaan ng mga magkakaibigan at alam naman niya nakakain sila sa labas. Pero kulang yung dala niyang pera at ikaw na kanyang kaibigan ang aasahan niya na ang dala mo lang din ay eksakto lang para dun nga sa pag- pagbili ng pagkain at wala kang maipahiram sa kanya. Hihiram siya sa iyo eh dahil kulang nga yung dala niyang pera. Ayan, tapos eh sasabihin niya sa iyo eh, bakit naman ganyan friend? Magkaibigan naman tayo, bakit ayaw mo ako pahiramin? O di po ba? Pagka ganyan ang ganyan ang inyong mga kaibigan, eh medyo mag-isip-isip na po kayo na lahat na lang, alam mo yon, inaasahan niya sa'yo at pag hindi mo na ibigay, kasalanan mo o di po ba? Mali eh, may mali. Hindi, hindi maganda yon. O ito pa, nagtatagumpay ka sa buhay at ang kaibigan mo naman ay, alam mo yon, parang bitter siya eh. Siguro nakabili ka ng bagong sasakyan at siya ay hindi pa nakakabili ng sasakyan. Iniisip niya sa sarili niya na dapat ako ito eh. Dapat ako yung may bagong sasakyan. Bakit siya? O, di ba? Meron mga ganyan yung maiinggitin. Alam niyo yung inggit, natural yan sa tao. Pero pagka lahat na lang ng bagay na nakikita mo sa kapwa mo, na umaangat, maganda ang buhay, napopromote sa trabaho, di po ba? O kaibigan mo, gano'n na nangyayari sa kanya, ikaw, iniisip mo, dapat sa'yo yon. Hindi po dapat gano'n. Di po ba? Dapat makiselebrate ka, makisaya ka dun sa tao na gumaganda ang takbo ng buhay. O, isa pang hindi maganda na ugali ano, ng isang tao. Yung mahilig mag-crave ng attention o validation. Alam niyo, wala naman pong masama dyan, maminsan-minsan. Kailangan natin yan sa isang relasyon eh. May mga kaibigan natin, pinupuri tayo, di po ba? Pero yung lagi lang tayo nagki-crave ng ganyan na para bang yan na yung pinaka-national sport. Maraming ganyan na tayo nakikita sa mga social media, di po ba? Nagpunta sa ganitong lugar, nagpunta sa ganyan. Walang masama dun eh. Pero yung lagi na lang, yung alam mo yon, yung lahat ng ginagawa mo dun, nagpunta ka sa isang resort, kumain ka sa mamahaling restaurant, di ba yung tipong lagi na lang ganon, pero hindi alam ng iba, eh pinangkain mo pala, pinangutang mo lang, di po ba? May, may mga, may mga ganyan mga tao na sobra-sobra, mai-validate lang sila, mai-like lang yung kanilang post. Oh, hindi ko sinasabi po na masama yan. Ang masama, pag ginagawa na nating national pastime, yung, yung ganyang bagay. Ito pa, ang masamang ugali, pag-uugali ano po, ng isang tao. Yun bang reklamador, Di po ba? Pumila sa isang fast food. Nagrereklamo, ang bagal naman itong cashier na to. Gutom na gutom na ako. Alam niyo po, lahat po ng pumipila dyan sa isang fast food re- o sa restaurant, eh gutom yan. Kasi hindi naman po sila pipila dyan kung hindi sila gutom. Pero, di po ba? Kayo, reklamo kayo ng reklamo, tapos sinerve na yung pagkain ninyo. O, di po ba? May kulang lang, parang tila bagay, nagwawala na kayo doon sa restaurant o doon sa fast food na yon. Nag, uh, na kayo, bakit walang ganito? Bakit walang ganyan? O, di po ba? Nakukuha nyo yung attention ng mga ibang mga kumakain na nananahimik. Tapos kayo napakaingay ninyo. Di po ba? Hindi, hindi, hindi maganda ugali. Hindi maganda pag-uugali po yung ganyan. So kayo, mga kaibigan, may kakilala po ba kayong ganyang uri ng tao? Eh pagka ganyan, ang kakilala ninyo o kaibigan ninyo, palagay ko medyo kailangan nyo ng, alam niyo, dumistansya kayo ng kaunti. Baka kayo rin mismo, hindi nyo namamalayan, nahahawa na pala kayo. So ayan, na-share ko lang po sa inyo. Ako po pala si Teddy Forlanda. At maraming maraming salamat po.